Magandang tanghali po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon po. Siyempre, November two. Ayan mga kalaki, hello po, good luck po sa ating lahat ha. Sa mga tataya na po dyan ng pangmalakasan ng mga six digit lucky numbers. Nako, ito po ang magandang mga numero at mga tips mga kalaki para po sa ating lahat. Palitan mo na ang mga six digit lucky numbers mo na hindi na lumalabas. Ito ang subukan mo. Ang mga numero namin ni Lola Carmen na galing sa kanyang libro at baka ikaw na ang dadapuan at susunod na mananalo. Okay mga kalaki, ito na po. Nakaka-excite ano, alam nyo, napaka... Wait lang po, may bumibili. Ano yun kuya? Ano yun?
Mighty Green nga po.
Ilan?
Isa lang po. Pwede pong ano, pasundo.
Ayan, napakadami pong nananalo sa atin mga kalaki. Napakadami rin pong nanonood. Dumadami na po sila, dumadami na po kayo mga kalaki. Nakakatuwa, okay? At syempre po mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na ngayon. Tara na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa pangmalakasan natin ha, ng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Mm. Okay mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers ngayong tanghalian. Sa mga nagla-lunch dyan, buksan nyo na mga cellphone nyo at panoorin nyo ang mga numero at pag nagustuhan nyo, ilaban nyo mga kalaki sa loob ng three days bago natin palitan. Ito na po. ten digit lucky numbers abroad. Number fifty-one, number fifty-nine, number sixteen, number twelve, number thirty-three, number thirty-eight, number forty-two, number forty-seven, number six, at number twenty-eight. At ito lang po ang eight digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number fifteen, number twenty-nine, number thirty-one, number thirty-six, number thirty-eight, number twenty, number seventeen, at number four. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na. Number three, number twelve, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty, number thirty-two, at number six. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Number nineteen, number twenty-two, number twenty-four, number ten, number eight, at number to, ano to, twenty-three. At ito lang po mga kalaki, ang six digit lucky number zero to nine, kunin mo na rin. Number four, number one, number zero, number seven, number seven, at number eight. Ayan, at syempre po mga kalaki, ito lang po ang pinakalas, ang five digit lucky numbers natin abroad. Kunin mo na. Number seventeen, number twenty-five, number twenty-nine, number fourteen, at number, ano to, eighty, ah, nineteen mga kalaki. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat dyan, okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin po sa Facebook, hahanapin niyo, titignan niyo po, may blue check. May blue check tayo at merong four hundred ninety-five thousand followers po mga kalaki. At syempre po, meron din po tayong uh, Red Parunquin na account po na merong six hundred ten thousand followers po. Oh, diba? Ay four hundred ten thousand followers po tayo, magkakalahating milyon na rin, diba? At meron tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Ingat po kayo sa mga fake account ha. Subukan yung tawagan yung mga yan. Hindi yan sasagot kasi nga fake sila. Hanapin nyo ako sa kanila, hindi yan sasagot, okay? At meron po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin, na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, uh, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa amin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswertehin pag na-code ko yan, di ba? At naalagaan kita sa laban mo. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Sali na po. Message na po kayo sa messenger ko. Subukan nyo na at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months, November, December at January. O, di ba? Hanggang January tayo magsasama mga kalaki. Gusto ko ikaw na ang susunod naming winners at milyonaryo. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ha, para po sa ating lahat. Ito na po ang six forty-two Lotto Pilipinas. Kunin mo na ang iyong numero. Number twenty-nine, Number thirty-six, number forty, number fourteen, number twenty, at number eight. At ito po ang six forty-five, number thirty-one, number twenty-three, number twenty-six, number twenty-nine, number forty-two, at number seven. At ito po ang six forty-nine, number eighteen, number twelve, number twenty-one, number twenty-four, number thirty-five, at number thirty-three. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five, kunin mo na. Number twenty-eight, number thirty-seven, number forty-four, number fifty-two, number sixteen, at number twenty-three. At ito lang po mga kalaki ang last ng six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na, ito na. Number fourteen, number forty-seven, number fifty, number thirty-four, number thirty-eight, at number ten. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa ating mga O F W po dyan sa may Saudi Arabia. Hello, shoutout po dyan kila, kila Ma, ano to? Kila Ma'am Dolores. Hello, shoutout po sa inyo. Mara, sa overseas to, to sa U A E to, no? Okay. U A E po, shoutout po sa inyo dyan. Siyempre po, maraming salamat po. Humihingi po sila ng six-digit lucky numbers at three-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad. Okay? At sa mga vendors naman po natin dito sa May, ayan, balik tayo sa Pilipinas. Ayan po mga kalaki sa, ayan, sa ating mga taga Santolan, Pasig. Hello po sa mga taga Santolan, Pasig dyan, ha. Sa mga takatak vendors dyan, sa mga tinda ng mga, ayan, alam nyo na dyan, sa mga, ah, ano dyan, sa highway dyan, sa daanan dyan, ano. Maraming salamat po. Saludo po ako dyan sa mga street vendors dyan. Ako, na, talagang magang-maga pa lang naghahanap buhay na yan. Maraming salamat po. Kila Kuya Jerome at kila Kuya, ano to, Jesse. Bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky number sa wedding at six forty-two. Nawa mapanalo ko kayo. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!